At kung paandaran lang naman, aba, hindi papakabog, di ba? Ang Miss Grand Philippines 2023 candidates. Oo, talagang kabugan sila. <laughs> Pero sino ba ang tumatak sa inyo? Yung pinaka engrandeng tatak ang ginawa niya.
Pagrampa.
Or yung mga ibang eksena na ano.
Ako, Sir Joey, yung isang na-unplay, si San Leonardo Nueva Ecija, si Bea Fajardo, na sa evening gown, alam niyo ba yung ginawa niya?
Oh.
Talagang hindi na siya nagpakabog pa. Ang ganda ng gown niya, as in, tinakloban niya yung sarili niya, tapos bigla na lang siyang lumabas dun sa eksena.
Oo. Oo.
Tapos hindi talaga siya nagpakabog, kumaway-kaway pa siya hanggang sa matapos yung ano. Yun talaga yung tumatak sa akin, Sir Joey.
Oo.
Umexit na yun, ah. As in, sa live nakita ko.
They didn't make it. Oo, they didn't make it na sa cut, 'di ba?
Oh, tapos nakarampa na siya doon sa evening gown, ano, yung parang group shot nila, no? Tapos umexit na siya. Bumalik pa!
<laughs> Kumaway-kaway pa.
Tapos kumaway ulit.
<laughs> Ang kanya para matandaan siya ng tao.
Oo.
Feeling ko join yun ulit. Feeling ko join yan.
Oo, at maganda rin na ginawa niya yun kasi nakuha na niya yung simpatya ng tao. Feeling ko sa susunod niyang sabak, mas yung fan base, yung matinding fan base.
Meron siyang mga, oo.